Kamusta kayong lahat? Muli ito si Kuya Paul ng noyphitv. Sa video na ito, pag-usapan naman natin si Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio, na kilala rin bilang Supremo, ay isa sa mga kilalang bayani ng Pilipinas. Ipinanganak siya noong November thirty, eighteen sixty-three sa Tondo, Maynila. Siya ay anak ni na Santiago Bonifacio at Catalina de Castro. Dahil sa kahirapan, hindi siya nakapag-aral sa isang formal na paaralan. Sa halip, natuto siyang magbasa, magsulat, at magkalkulo sa pamamagitan ng mga aralin na ibinigay sa kanya ng mga magulang niya. Sa edad na katorse, naulila si Bonifacio at kinailangan niyang magtrabaho upang suportahan ang kanyang mga kapatid. Nagtrabaho siya bilang bodegero sa isang pabrika ng tabako at naging ahente ng isang kumpanya ng kahoy. Noong eighteen ninety-two, si Bonifacio ay isa sa mga nagtatag ng La Liga Filipina, isang samahan na naglalayong magbigay ng edukasyon at suporta sa mga Pilipino laban sa pananakop ng mga Espanyol. Ngunit matapos ang pagkakakulong ni Jose Rizal, nagpatuloy si Bonifacio at nagtatag ng Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong mag-alsa laban sa mga Espanyol. Si Bonifacio ay naging pangunahing lider ng Katipunan at nag-udyok ng himagsikan laban sa Espanya noong eighteen ninety-six. Ngunit sa kasamaang palad, nagkaroon ng hidwaan sa loob ng samahan at siya ay nahatulan ng kamatayan ng isang hukuman militar na pinamumunuan ni Emilio Aguinaldo. Si Bonifacio ay namatay noong Mayo ten, eighteen ninety-seven sa Bundok Buntis, Maragondon, Cavite. Bagaman hindi siya naging pangulo ng Pilipinas, kinikilala siya bilang ama ng himagsikan at ang kanyang sakripisyo at katapangan ay patuloy na ginugunita ng mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Sana ay marami kang natutunan sa buhay ni Andres Bonifacio. Salamat sa iyong pakikinig at muli ito si Kuya Paul ng noyphitv. Paalam!